Ito mga idol.
Okay.
Huli idol.
Ito mga idol, parang malaki-laki ito mga idol.
Uy, yung ungot.
Huli mga idol. Sa bungot.
Dali mga idol.
Okay, huli mga idol.
Ungot, idol.
Woo!
Parang malaki-laki ito mga idol.
Huli mga idol.
Sana luba na yan, dol.
Laki-laki mga idol. Thank you Lord.
Luba yan idol, luba.
Laki-laki ito mga idol.
Kasi dol ah.
Parang lapo mga idol ah.
Lapo, dol. Lapo, dol.
Lapo.
Kulay orange, dol.
Lapo mga idol. Ayun mga idol.
Lah!
Ay, oblong, laki, idol.
Ang oblong mga idol.
Oblong mga idol.
Wala po. Lah!
Uy mga idol, sinugat agad mga idol.
Ah, ah, grabe yun.
Huli mga idol.
Sugat na yun.
Sinugat agad mga idol.
Okay.
Tugat.
Medyo dako-dako to mga idol.
Okay, grabe ka, idol, pre.
Kinain agad mga idol.
Grabe yun.
Sinugat agad.
Sugat talaga eh. Okay.
Kinain mga idol.
Sugat talaga.
Katungkit pa lang, kinain na.
Kinain agad mga idol.
Sugat pa lang, gasok na.
Ayun mga idol.
Ka!
Laki, laki.
Laki. Kinain na naman mga idol.
Huli naman, huli naman mga idol.
Mga idol.
Kagama yan, dol.
Punggak mga idol.
Malaki.
Medyo maliit-liit lang mga idol.
Ah, huli idol, mga idol.
Kinain mga idol. Ah.
Yan ang dabis mga ka-idol.
Idol, grabe pa na to, idol.
Pagsigang o pang pang binta-binta.
Pabinta-binta.
Pang buhay-buhay natin mga idol.
Dol.
Ah, nasugat pa ako mga idol.
Idol. Ah, wala po, idol.
What's up mga idol? Magandang mga lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube, YouTube channel. So mga idol, maglakad tayo mga idol. Kasama natin si Idol Edward at saka si Idol Efren mga idol.
Idol.
Si Idol Edward mga idol.
Idol.
So bago ang lahat mga idol, tawagin mo ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At ganoon din sila mga idol, sa nang walang sawa pag-suporta at pagsubaybay sa amin ito. Ingat po kayo dyan mga idol. Maraming salamat mga idol. Mga idol. God bless mga idol. Doon ang kami sa likod mga idol. Dito sa harap, malakas ang ano mga idol.
Idol, dito na mga idol.
Mga mga idol. Ano kayo mga idol? Ah, swerte ng spot na to mga idol.
Maganda yung spot ko mga idol.
Jackpot na idol. Mga idol.
Tara idol, makadali idol.
Amihan idol, lakas.
Mga unang area natin idol. Lakas yung aming amihan.
Bangon na po mga, mga idol. Nahila na ako mga idol sa pagod. Kumain mga idol.
I love you mga idol. I love you sa inyo lahat. Unang area mga idol.
Huli agad mga idol.
Bilis idol.
Dali ka agad mga idol.
Grabe.
Huli agad sa idol pre mga idol.
Grabe mga kamayan idol. Grabe si Idol Efren.
Huli agad mga idol.
Unang area pa lang natin mga ka-idol. Medyo maliit lang mga idol. Mga pagsigang ito mga idol.
Okay. Sabo-sabo na naman ang idol.
Ayun mga ka-idol.
Uy.
Ohoy! Ang paborito
Mga idol.
Idol.
Sampalokan. Unang area, sinigang sa Nur.
Grabe.
Sinigaw.
Ah.
Huli na sa idol mga idol.
Idol. Hindi.
Idol. Sabo to idol.
Laki.
Malaki idol. Kinanlat idol. Kinanlat og ginulbot. Idol, lapo to dol. Mahal pa naman lapo ngayon ng idol.
Mga idol.
Malaki idol. Wala po.
Idol, oh. Lah. Orange idol. Lapo to dol.
Parang lapo mga ka-idol ah.
Lapo to dol, orange. Ka. Out lang. Ah, kapatid na lapo.
Vintex. Vintex.
Yun.
Seven ticks mga idol.
Mahal yan mga idol, mahal.
Ito idol.
Mahal yan mga idol, pag ganyang mga isa mga idol.
Pula no.
Pula, yung mga pula. Mga
<laughs> Red.
mga pula, mahal yan ang mga idol. Mga pula, yung mga red.
<laughs> Idol, oh, kinagat ng taga doon. Buhay mga idol. Ariyan, ulit tayo mga idol. Idol.
Ay mga idol, pain. Okay mga idol.
Idol. Yan mga idol.
Mga ka-idol. Pangalawang area natin ito mga ka-idol.
Dalawang piraso mga idol.
Shout out pala idol sa mga kapatid ko dyan sa Manila mga idol.
Maganda ano.
Lagi-lagi kayo mag-iingat.
Magtanga ba? Ito pa
Mag-iingat kayo palagi dyan sa Manila mga kapatid.
Ano? Ay, mga idol, ingat kayo lagi dyan. Mama, mama, tsaka kapatid ko yan sa Cavite. Tsaka mga pinsan ko dyan sa Cavite, Ulungan four tan sa Cavite.
Yun. Shout out sa inyong lahat.
Shout out, shout out. Tsaka sa inyo idol, mga lahat nanonood. Shout out, ingat kayo lagi.
Mga idol, parang kinain mga idol. Kinain na naman mga idol.
Huli naman, huli naman mga idol.
Mga idol.
Kagama yan, dol.
Punggak mga idol.
Malaki.
Medyo maliit-liit lang mga idol.
Ang idol, mga idol.
Ano mga idol? Ah.
Yan ang dabis mga ka-idol.
Idol, grabe pa na to idol.
Pagsigang o pang pang binta-binta.
Pabinta-binta.
Pang buhay-buhay natin mga idol.
Idol.
Ah, nasugat pa ako mga idol.
Idol. Ah, wala po idol. Wala.
Uy!
Sabay mga idol. Uy, ulpot mga idol, ulpot.
Ulpot.
Ulpot mga ka-idol. Ah, manghod ito ng manghod ito ng lapo.
Kapatid.
Kapatid ito ng lapo mga idol. Masarap to mga idol, pero eh, benta natin ito mga idol.
<laughs> Mahal yan, mahal yan idol.
Mahal yan mga idol.
Idol. Takbo dol, takbo dol.
Ah, sugat pa ako.
Lapo dol, lapo dol.
Yun. Yun!
Lalapo.
Takbo lapo dol.
Lapo mga idol!
Lapo mga idol.
<laughs> Mga
Lapo.
Good
idol, yun!
Lapo na idol, idol mga idol, lapo.
size, giliw, idol.
Good size!
Mahalin, idol. Sana mabuhay ka, idol.
Wala na yun mga idol.
Mabuhay ka, lapo ka, idol.
Mga idol.
Pira-pira yun mga idol. Tanggal ba?
Ah, pera, pera na ba, idol? Good size, idol. Yung buhay.
Apat na piraso na mga idol.
Buhay, idol. Pula na. Dalawang pula. Ay, pula.
Wala.
Yung isa patay yung isa yung ano, pang sampok sa palok.
Dalawang ulpot at saka isang lapo mga idol, good size. At saka yung isa, paluin ko yung sa sampalok yan.
Hmm.
Mga idol, oh. Apat na piraso na mga idol. Kaya mga idol.
Buhay na mga idol. Ay, idol.
Okay mga idol.
Ah, ah, yan. Eh, ito, may katabi tayo na laot yun, no?
Doon.
Sino yung, yung mga idol? Oo, oh, tabi natin.
Ah, ano natin yung mga idol? Mga kababayan.
May bahay.
Mga mahirap din na
Tulad natin.
parehas namin.
Mga wili. Kahit amihan. Laot pa rin, mga pambiling bigas.
Kahit malakas yung alon mga idol, laot pa rin kasi medyo medyo pobre.
<laughs> Yung rin mga idol.
Apat na piraso na mga idol.
Para madagdagan na idol.
Wala na lapo. Lah!
Uy mga idol, sinugat agad mga idol.
Ah, grabe yun.
Huli mga idol.
Ito, sugat na yun.
Sinugat agad mga idol.
<laughs> Okay.
Stugat.
Medyo dako-dako to mga idol.
Okay, grabe sa idol na pre.
Kinain agad mga idol.
Grabe yun.
Sinugat agad.
Sugat talaga eh. Okay.
Kinain mga idol.
Sugat talaga.
Katungkit pa lang, kinain na.
Kinain agad mga idol.
Sugat pa lang, gasok na.
Ayun mga idol.
Laki, laki!
Laki mga idol.
Laki mga idol. Sniper mga idol.
Ang laki sniper.
Magapas. Okay.
Sniper yan, dol.
Kita mga idol.
Gapas.
Sniper mga idol.
Minsan lang mga huli, ano.
Okay.
Grabe laki yun, no. Pwede, pwede. Ibabag.
Ayun mga idol oh.
Pakalaki.
Okay.
Sniper.
Laking sniper. Ah.
Laki mga idol.
Mingaw mga idol.
Sniper mga idol.
Hindi nga binabinta.
Mingaw mga idol. Hindi, hindi na to ulam, binta to mga idol.
Okay, laki. Laki mga idol.
Pambili ng ano.
Pangbili lang ng kape.
Kape-kape ba? <laughs>
Laki mga idol.
Yan, dol.
Lah, idol.
Ah, puli, dol. Ah, malaki, dol.
Lah, huli sa idol, idol mga idol.
Ah, mabigat, dol. Malaki, dol.
Easy, lapo na idol, lapo.
Ah, nalapo ulit, dol. Swertihin.
Lapo yan idol.
Dagdagan.
Kape mga idol.
Sana lapo. Malalim pa, layo pa. Makita mga idol. Medyo malalim itong spot na to, idol. Medyo malalim itong spot na to.
Laki idol.
Arya tayo mga idol.
Hindi, lapo na naman idol.
Lalaban dol.
Ano kaya ang huli ni Idol Edward?
Lah, kulay pula mga idol, kulay pula.
Ah, lalaban dol. Yun dol, pula dol oh.
Lapo idol, lapo.
Lah, pula.
Lapo to dol.
Kulay pula mga idol, kulay pula.
Parang lapo mga idol.
Pula idol.
Yun.
Lah, lapo na idol, over.
Lapo over.
Over. Lah,
Yun, lapo.
Ah, tiger.
tiger mga idol, tiger.
Tiger go.
Tiger pala idol.
Laki mga idol oh.
Tigre, tigre.
Akala ko lapo, laki pala.
<laughs>
Tiger.
Laki mga idol.
Laki tiger idol.
Pero kalaki uli ni idol. Eh, pula mga idol. Lapo. Ay, lapo. Gapas-gapas.
Sniper.
At saka lapo mga idol oh.
Pas-pas kayo mga idol, medyo malaki.
Dol, tiger idol. Mga idol.
Tiger.
Tiger, lala.
Parang kulay sa akin, may itim.
<laughs> Uy, anim na mga idol.
Pa idol, pain, pain.
Yun.
Ano na, parehas na mga idol.
Ayan ulit idol. Para tayo idol.
Ilan na naman mga idol.
Tapos sa tanong siya. Arya pa lang, idol. Arya pa lang tayo idol. Siyempre, sana kumanta ulit. Nabitin tayo nakaraan.
Ang tama idol.
Doon na. Yung das, das one.
Masakit yung ano ko idol, masakit yung lalamunan ko idol. Ito mga idol.
Dah. Huli idol.
Ito mga idol, parang malaki-laki ito mga idol.
Uy, yung ungot.
Huli mga idol. Sa bungot.
Dali mga idol.
Okay, huli mga idol.
Ungot, idol.
Woo!
Parang malaki-laki ito mga idol.
Huli mga idol.
Sana luba na yan, dol.
Laki-laki mga idol. Thank you Lord.
Luba yan idol, luba.
Laki-laki ito mga idol.
Ito dol ah.
Parang lapo mga idol ah.
Lapo, dol. Lapo, dol.
Lapo.
Kulay orange, dol.
Lapo mga idol. Ayun mga idol.
Lah.
Ay, oblong.
Agi, oblong
Laki,
Oblong
mga idol.
idol.
mga idol.
Agi, kalaki mga idol.
Over, over. Laki, idol.
Woo! Okay.
Uy, oblong.
Ito mga idol.
Ibabag, ibabag, ibabag.
Agi, kalaki idol. Okay.
Ang laki mga idol.
Okay, grabe laki ng oblong yan, dol.
Agi.
Oblong mga idol. Jackpot tayo mga idol.
Agi, kalaki. Woo! Woo!
Jackpot, dol. Mahal yan, dol.
Laki mga idol. Oblong mga idol.
Ah.
Woo!
Grabe laki ng oblong.
Okay. Kalaki mga idol. Ito. Oblong mga idol. Kalaki mga idol. Ang dami na mga idol. Jackpot mga idol. Jackpot.
Ba't yan, dol? Napakalaki.
Jackpot mga idol. Woo! Lah! Ulit si idol mga idol.
Ang laki mga idol.
Ah,
Yun.
Lah!
laki rin, idol.
Woo! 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 Woo!
Idol! Huli rin mga idol.
Woo!
Pero maliit lang, dol. Pero okay na to. Pang sabo-sabo mga idol. Kaya idol, April na malaki.
Uy, eh. Kalaki ka idol. Ipon mga idol.
Ito, napakalaki yun.
Sa akin doon, maliit lang doon.
Okay. Hindi magpatanggal mga idol.
Ito yung nagwawala ng isa sa aquarium doon, laki.
Hindi magpatanggal.
Hindi idol, maliit lang dol.
Ito
Ang ulam lang to dol. Pero okay na yan, biyaya ng Panginoon to dol.
mga idol.
Ah! What's up?
Yung saging.
Saging-saging, sabaw-sabaw.
Asan? Uy!
Saging paborito.
Gingsang-gingsa na naman mga idol.
Paborito na idol, Efren.
Palok.
Ang paborito ng sampalukan.
Palukan to dol.
Ah, nasamad pa ko.
Hindi magpatanggal mga idol.
Ano ba?
Gata pa sa idol. Mga idol.
Ah. Ito to.
Ah, samad ko.
Sa, ay, sa buwak. Ato. Buwak, sukra na.
Tsuk mo ka na, hiwa gani, taas.
Kaya ko tang tato eh.
Mga idol, tanggal mga idol. Kalaki mga idol, jackpot mga idol. Okay, pula-pula na mga idol.
Halos dalawang kilo ang idol, malaki.
Pa ito yung mga idol.
Pula mga idol. Lapo. Sabintex, at saka tiger, at saka oblong mga idol.
Usa lang kapot, ibili kayo manata.
Okay.
Ya, pero unya.
Uh, dami mga idol. Jackpot mga idol.
Wan, napa mo ko dere.
Mga idol.
I-itapik lang.
Ya, to lasa lang to.
Oh, last. Kung sa isda yun.
Jackpot mga idol, okay. Buhay na buhay mga idol. Okay, mga idol, laki yak.
Idol.
Okay.
Jackpot tayo mga idol.
Jackpot, idol.
Idol, malaki idol, malaki.
Oblong malaki.
Woo!
Laki, pera-pera mga idol labanan.
Oblong.
Mga idol, oblong mga idol.
Laki idol.
Yak, yak.
Idol.
Baby, you don't know
Lakas na ng hangin mga idol.
what is life.
Laki ng tali idol. Malaki mga idol.
Alam na idol Efren.
Tal mga idol.
Mga idol!
Dami.
Laki ng oblong, huli ko mga idol.
Kantan mga idol.
Jackpot tayo.
Jackpot, idol Efren. Akin lapo isa good size no. Benta na. Pambiya tayo ano idol, kape.
Dami na mga idol.
Tsaka tinapay.
Jackpot mga idol, jackpot.
Kabili na ako ng ano mga idol. Kabili na ako ng ng kape. Bigay ko sa sa mama ko.
Kape tsaka tinapay.
Kape at tinapay. Tsaka asukal.
Kain.
Dol, ari kami dol. Ito, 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 dol.
Wala na mga idol.
Parang parang unti-unti nang mumingaw mga idol.
Mga kain na idol.
Wala nang kain.
Sige, patagal-tagal tayo konti mga idol, konti. Baka may, may magkain bigla. Grabe lakas ng amihan sa unahan dol. Oh. Dito ma...
Jackpot mga idol, jackpot. May pambili ng bigas sa idol, pero saka sa idol Edward.
You broke my heart.
May pambibigas, may pangkape pa, may pantinapay pa. May panglaro pa ng basketball.
If I still just a little bit longer.
Sana, kumanta na sa Idol Efren.
Sumaha, ah, ah, ah.
Ah.
<laughs>
Oh, maha, ah, ah, ah.
Yeah,
Pamingaw yan mga idol, kaya wala nagkain.
pag wala magkain, idol, kumakanta talaga idol, parang mawala yung boring namin idol, ganun talaga. Mingaw ba sa mingaw, kanta-kanta lang.
Wala na mga idol.
Wala.
Wala na to, mingaw na to.
Idol.
Wala ka idol.
Ay.
Anong oras idol?
Ano mga idol? Uwi na tayo?
Tara.
Tara.
Wala mga idol, hapon na mga idol.
Una, pahibas pa naman ngayon. Idol, pa pahibas pa ang ano, dagat ngayon, baka maibasan tayo.
Uwi na kami mga idol kasi yung dagat mahibas, pa, paliit yung ano namin ngayon.
Pahibas.
Baka mahibasan kami, mala, mala, malayo sa ano.
Wala na kain mga idol.
Bye boy.
Bye-bye, malayo sa...
Uwi na tayo mga idol. Marami-rami na tayong huli ngayon.
Ay, idol, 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 jackpot na yan, idol.
Tara mga idol.
Jackpot din tayo mga idol.
Idol, jackpot mga idol.
Biyaya ng Panginoon yan. Biyaya ni, ni Papa Jesus yan. Biyaya na yan, dol.
Ah, uh, thank you Lord sa blessing sa binigay mo.
Lord. Idol, uwi na kami, idol. Ibas ka pa uwi, kaya uwi na kami.
Idol, uwi na kami mga idol.
Pa pahibas ang dagat.
Wala na, wala na natin magkain.
Malayo mga idol. Papa, idol. Pero i-video.
Mga idol.
Mga idol, uwi na kami, idol.
Mga idol, uwi na kami mga idol. Update na mga idol, pagdating sa baba mga idol.